I'm just wondering talaga, mga Lods, ano ba talaga ang ginagawa ng isang House of Representatives? Kasi 'di ba, sa ilang taon, no, na naandito ako sa Pilipinas, ngayon lang talaga ako nakakita ng House of Representatives na parang gusto niyang gawin lahat. 'Di ba, na sobrang ingay at talagang ang dami niyang mga aktibidades outside kesa gawin niya ang kanyang tungkulin as House of Representatives. House Speaker, no, ng Kongreso.
So, ngayong araw po ay formal natin sisimulan ang programang Cash Assistance Rice Distribution or CARDO Program sa inyong probinsya. Ito ay ang isang bahagi ng ating kooperasyon at coordination sa House of Representatives at sa Department of Social Welfare and
DSWD, ah.
yung DSWD under Secretary Rex Gatchalian. Yung bagay nito ay may cash component ng 1,000 kada beneficiaryo at ngayong araw magta-target tayo for 3,000 beneficiaries at 25 kilos na premium rice.
Kita nyo, mga Lods, di ba? Ang laki ng mukha niya sa tarpaulin. Di ba, hindi naman issue ang tumulong, pero as you see, pati trabaho ng DSWD, siya na yung gumagawa. Eh napansin nyo ba, mga Lods, di ba, pati pangalan niya, di ba? MR. Ang laki ng logo niya, ang laki ng mukha niya. Di ba, imagine niyo, ganun ba tumulong? Ang laki-laki ng mukha mo sa tarpaulin? Ang laki-laki ng logo mo? Para saan ba yan, di ba? Mind conditioning. Para makita yung mukha niya, makita yung logo niya. And pwede naman niyang ipautos sa DSWD, di ba? Pasabi-sabi pa siya, magtrabaho lang daw muna siya, mag-focus daw muna siya sa kamara. Pero yan ba yung focus na ginagawa niya? Kaya talaga, mga Lods, halata mo talaga na may another intention siya bakit niya ginagawa yung mga ganyan. Kasi kung wala, bakit ang laki-laki ng mukha niya, may patarpulin pa, nakakalat yung pangalan niya sa event, sa venue. Credit grabber din eh, no? Gawain ng DSWD.